At diba, ganun siya matulog. Ay! <laughs> Nagising! Nagbibideo ako sa pagtulog mo. Tinatabunan mo yung mata mo. Parang ako lang. Oo, yung kamay mo lalagay mo sa mukha mo. Parang ako lang. Ayoko nang may... Oh, ganun din. Sige, ayaw mo ng video. Yung pet mo, itago mo, itago mo. Sige na, sige na. Humiga ka lang doon. Nagbibideo lang ako sa'yo habang nanonood doon. Sige na. Sige, binibideo lang kita. Tulog ka na ulit. Kung saan talaga ako, andun ka. Nagagalit ka na kanina, hindi kita napapasok. Talaga naman itong um, alaga ko. Diyan lang. Habang ako'y nanonood, eh, gagawan kita ng content para meron akong pang-upload sa channel natin, ano? Ano, Lucky, ano? Ay, sus Maria, ginawa ng unan yung kamay ko. Ano na to?
La gente se ahoga diario. No saben nadar o se los lleva la corriente. Lo mejor es ir a la policía para estar más seguras.
Mm.
Si saben dónde queda el monasterio de Maiko.
Mm-mm-mm. Yan na lang kasi gaganin, gagawin ko dito yung aking kamay. Bakit ka kasi nagising, ya? Natuloy na aking pag-video, gugulatin sana kita. Oh, alam agad na nagbibideo ako. Kakainis naman to. Nakikipag-cooperation. Oo nga, hindi ka nakikipag-cooperation. Ay, sige na. Mamaya naman. Hindi ko ipapakita sa kanya na nagbibideo ako kasi para ah, makapag-content ako tapos gugulatin kita. Yun yun ang purpose ko. Bakit ma maano lang yung boses ko. Maliit lang. I mean, <laughs> nagwi-whisper lang ako pero nagising ka pa rin. Hmm? Mamaya naman. Tutulog na naman siya. Sige, tagal-tagalan lang natin. Gugulatin ko rin to. Huwag mag-alala. Sana humarap siya dito. Lucky, bumaliktad ka nga, harap ka dito para makita ko yung reaksyon mo mamayang malaking mata. Marap ka, marap ka. Marap ka, dali, doon ka. Huwag mo anuhin, talikuran. Huwag dyan, humarap ka kasi doon. <clears throat> Nagulat din kita, nagulat din kita. <laughs> Ay, ay, lumipat ka pa ng, ng upuan mo, ha? Gulat din kita, no? Ano? Gulart yan, gulart. <laughs> Mm, tulog ka na ulit.
Wala siya dito sa upuan. Sumunod siya sa akin doon. Ngayon, nandito na naman siya. Umupo ako. Bumalik na naman siya. Ha? Yes. Yes, yes, you. Yes, yes, you. Nanonood ako doon?
Mami, gusta mucho Spider-Man.
Yes. Nanonood ka rin? Sige, tingnan mo lang ako. Rocky.
San Juan Chicomesuche.
Sige. Sunod lang ng sunod.
Parece que está en medio de la nada.
Sige lang.
Diego, no para de llorar.
Sí, estoy segura que sí.
<laughs> Wow!
Cualquier bebé.
Wow!